Good morning mga kailaw! Ito na naman po tayo, uh, Ilaw Moto po at nagbabalik. Uh, for, for today's episode po, ngayon po ay September sixth, twenty twenty-four and ngayon po ay, ano pa ngayon?
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Friday, Friday, Friday po ngayon. And ang gagawin po natin ngayon, ang target po natin ngayon, ang goal natin for today is maka one thousand pesos.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all this here and I've got something to say, yeah.
Ayun po yung goal natin. Uh, sa kahit na anong paraan, uh, kukunin natin yung goal natin, one thousand pesos, para may pandagdag tayo sa allowance ulit ngayong ano, araw.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Kasi hindi nga tayo bumiyahe kahapon.
I withdraw on the things I make.
Ayun. And eto na po.
I turn flaws into flawless traits.
At kasalukuyang meron tayo agad ano, booking.
I build tall, never capped in space.
Yung booking natin is amounting fifty-nine pesos po.
I won't stop till I hear 'em say.
Ay, forty-nine lang pala. So, Gurami Gaming tayo. Pero ang nagiging problema yata ngayon is matraffic kasi wala nang ulan. Yun. Baka next week wala nang ulan. Ay, next week pala madami pa parang ulan kasi sabi um,
six A M and I'm up again. Got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast to climb a new class divine, yeah, true passion shines.
ano ba ngayon? August, September, di ba? September pala. Madami palang ano ngayon. September twelve daw hanggang seventeen ay mayroong paparating na bagyo.
And I move passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by.
Hindi bagyo pero low pressure area. Sana wag naman mangyaring ganito. Ang tagal ng ulan.
Get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Mga four days yun, marami ring hindi nakabiyahe. At marami ring syempre napasaya ng ulan kasi maraming kita yung ibang tao.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
Pero syempre mas maraming yung nasalanta for sure. Kaya ngayon, uh, pipilitin natin maka uh, one thousand, one thousand plus.
I won't stop till I hear 'em say.
Yung kumbaga labas na lahat. Tingnan natin. So kailangan ko ng siguro mga maka one two lang, ay hindi, one four. Yan, try natin. Kalma ko. Ah. So yun, first booking natin is Tapsilog Tropa. So layo dito, gulod. Yan. So alam muna natin yung order natin. First booking natin, ah, uh, forty-nine pesos, nagbigay ng tip na piso si Master. Yan. Tara, puntahan na natin to sa gulod. Yun, item pick up na tayo mga chong. Ah, papunta to sa tag papunta ng Timog. So Diliman.
Tara. Di ko alam kung sasabayan ko, pero pag nakuha natin yung I D dito sa labas siguro, tsaka na tayo magsabay. Parang gusto kong dumaan dito sa kanan eh. Hello po. Sir, may daan ba dito? Papuntang Mindanao? Dito lang talaga. Grabe, traffic dyan. Sa Alfred. So, third booking na tayo. Nababa na pala natin yung ano, yung second booking natin. And ano lang yun, tag dito, one ten yung second booking natin. Sakto lang yung binayad ni Madam. And then ito, uh, kunin natin yung third booking natin. Ito, seventy-four lang to. Ayun, boss. Uh, ano na to? Punta tayo sa Santa Mesa, na-load na <laughs> natin yung ano. Na-load na natin. And, ano ko na. six kilometers lang to, guys. Pakalapit. Ganun talaga. Okay. So, ayun guys, uh, ano lang to, tag dito. six kilometers lang, eighty. Ang bilis, di ba? So, ito guys, uh, pang-apat na booking ata natin to. Sobrang bilis lang, sobrang dali lang ng ano natin. Sobrang dadali ng booking natin. Ito, eighty, eighty pesos. Nandito na ako agad, one kilometer lang yung pick up. Medyo hindi sayang yung ano natin, gasolina dito. Ox na ox to. Hipolito. Medyo nangangapa pa ako kay ano. <coughs> Dito na tayo agad kay Hipolito. four seven four four seven four one four seven four four seven four seven four.
Lalamove!
Yeah.
Yes, ma'am. Lalamove po.
Bigay ko sa'yo eksakto para di ka mahirapan.
Ah, sige, ma'am.
Yan. Na?
Sige. Salamat, ma'am.
Sige.
Thank you po. Okay na to, ma'am. Tawagan ko kayo, ma'am. Guys, nakakuha tayo ng booking. Kaso ang laki masyado na itong booking natin. Ano to? Tag dito. Lagpas siya ng twenty kilos kaya dinoble ko lang yung bayad. Kasi mabigat talaga siya. Hindi naman sila lugi dito. Yun lang. Yan guys, may nadaanan tayo. Disgrasya ata to. Tingnan natin kung ano nangyari sa kanila. So, dalawa sila. Ayan o. Mukhang ano to ah. Natin. Ay, flash. Tang ina dugo. Grabe. Shit. Guys, ayun, nakaka five hundred na tayo. Ano pa lang, ten, fifty-one, seven, eight, nine, seven, eight, nine, ten. <coughs> five hundred na yung kinikita natin. Tapos may gas pa tayo, ayun o. Yung isa natin. Tayong momentum.
Meron na naman tayong pick up. Ah, papunta naman to lang Diliman. Balik tayong Diliman. From Pasig going to Dil Diliman. So, item pick up na tayo. Kahit Toro yun, <laughs> tsaka isang Diliman. Sa Q C tayo ngayon. At ayun. Tara. Pero bago natin ano, ayusin natin to. Siyempre. Hindi pwedeng ano, ito dun. Pwedeng ganun lang yan. Kailangan yan. Sini-safety. Safety natin, tropa. Para hindi tayo mapagalitan. Last day. Tara, guys. So, na-drop off na natin. Oh. Next naman. Yun ako, magkano na ba tayo? Tingnan natin. So, eleven pa lang. Nakaka four hundred sixty pa lang tayo. Pero sa ano, laki na ng pera ko. May mga tip kasi. Ano tayo? Ito tayo, Toro rin. Puro credit tayo. Pa-pick up po. Kay Apple. Saan? Picture ako. Guys, magda-drop off na tayo ulit. Ah, pang-anim na booking. Credit to credit. Dito ako nadali dati. Nahuli ako dito eh. Beating the red light. Kain tayo sa ano, sa kinakainan talaga namin lagi nung nagba-basketball pa kami dito sa Bahay Toro. Yan. Ngayon na natin i-drop yung isa. Saglit na lang naman, malapit na yon. Tara, kain muna tayo.
Sarap kumain dito guys. Ito, tuturo ko sa inyo yung kainan na masarap dito. Ito siya, di ba? Short horn to. Tapos kakain ano ka lang, kakanan ka lang dito. Nandito na. Anong street to? Road. Road. Ala, wala na. Wala na yung Road eleven. Wala ka. Saan na yun? Saan nalipat? Ay, baka ito. Ano ba yun? Yes. Wala na dun. Kaya yung dating ano, wala na. Yung parisan.
Ay, wala na.
Sana nalipat yun? Wala. Thank you.
Bakit? Magkano ka? Kakain?
Oh, sarap dun eh.
Di baka, tignan mo sa may gilid, baka pwede ka doon. Paresan doon.
Ah, sige. Thank you. Wala na. Hindi na yun yun eh. So, eto yun eh kasi dati. Wala na pala. Nagiba na. Sarap ng pares dun, promise. Yun lang. Kaliwa tayo. Dito daw meron. Saan kaya nalipat yun? Sabi natin guys. Wala na, hindi na dito yun. Wala. Huntingin natin yun. Yung parisan na yun. Sarap pa naman nun. Tignan na rin natin to. Wala na rin. Okay, so. Ano pa rin yun? Tingnan natin baka ito. Tayo.
Tapos na tayo doon sa pang ilang booking natin yan. Siguro pampitong booking na yon. And then kuha tayo sombrero. Ito cash naman to. Yung kanina yung mga pinagkukuha natin, puro ano yan, puro ang tawag dito, puro mm, credit. Yun. Nagloading ako doon, no? Sarap ng kinain ko. Ah, kumain ako ng tawag dito, ng parang bulalo, nakita nyo naman, di ba? Kaso parang budol. Kunyari wala, pero wala ah. Hindi siya ano, sa akin na ah, honest review doon sa kainan na yon. Ang bagal nung ano, ng mga nagsiserve. Kahit na marami sila, aligaga sila. Hindi ako madating. Number two, um, walang pila. Yun, so hindi nila, parang ito trabaho ko, parang ganun, ito lang trabaho ko. Yun yung napansin ko lang naman. Sana ma-improve nila yung service nila. Medyo pangit ang feedback doon. Pangit feedback ko talaga doon. Hindi ako nag-ano ng feedback na negative. Madalas, never akong ganun. Pero ito yung experience ko dun sa naging service sa akin is negative. Pero sa pagkain, masabi ko masarap. Masarap yung ano nila. Masarap yung boto-boto. Ah, kasalanan ko kasi humingi ako agad ng boto-boto na hindi, nagutom na tayo eh. Kaya nag-ano na tayo. Pero all in all, masarap yung ano, boto-boto. Ayun, kunin na natin yung pangwalong booking natin for today. Pupunta ako ng South Caloocan kasi titingnan ko kung meron ng papel yung motor para ma-rehistro na natin. Alam nyo naman, excited na tayong bumiyahe. <clears throat> Register natin sa ano, pangalan nito.
Ano natin yung ano. Kumukuha tayo mga ano, mga may ad. Pick up tayo, dalawang Makati. Almost ano to, three fifty. Go, go, go. Salamat. Salamat Lalamove. Ayan guys, ito. Ah, hindi natin alam kung makakamagkano na tayo. Hindi, mga nasa ano na, nine hundred na. Ewan ko pagka-drain up ko to, magka, <laughs> magkano na. Yan, nandito tayo ngayon sa Makati. Pa Makati tayo, Taguig ata to. Yan, o Pasig, ganun. Hindi, Makati pala, Makati. Kasi Makati yung unang drain up ko eh. Ah, from ano yun, from Malabon. Ah, from South Caloocan going to Makati. Ito naman, from Malabon going to Makati. So, four point nine kilometers na lang para uh, matapos natin to. Yo, yo. So, nandito tayo sa Dasmariñas Village, guys. Ito yung pinakayaw kong pinapasok kasi sobrang ano, sobrang hassle talaga. Hassle na hassle ako pag pinapasok ko. Hindi ko alam kung bakit. Daming mayaman. Hassle, hassle talaga. Hassle yung araw na to. Ang layo. Laki ng aso. Oh. Ganda ng bakuran nila, ano? Layo lang talaga ng ikot pag Dasmariñas. Dapat pala talaga tatanungin nyo kasi, ay naku po. Next time, next time. Lesson, lesson to.
Buti na lang nakapaghatid na ako dito before. Pero hassle to. Yung Filinvest Alabang, tsaka to hassle para sa akin. Hindi ganun ka ng mga aso dito ah. <laughs> Yan, pang ano natin to, pang dosing booking natin guys. Pang twelve na booking. So, anong oras na? Alas sais, six thirty. Minus natin yung two hours na ano natin, na hinintay natin kasi kinuha natin yung papel. Ayan. Wait na lang natin si madam. Ang ano pala nito, pick up nito, Shaw papuntang Diliman. Wait na lang natin. eighty-four pesos to. Last, last drop off na natin. Ayan mga kailaw. Ayun. So, kumita tayo ng one thousand three hundred ten sa application. Tapos, ang nagastos natin is three hundred sa gas at, uh, two hundred sa top up. Sa tip siguro, naka two hundred din tayo sa tip. So, ang ano ko, naka one three tayo minus, bali one five. isang libo malinis guys ang kinita natin ngayong araw. <coughs> Take home na yon. Wala nang ano doon, wala nang cheche cheche. Dalawang beses na kumain ng kulang. Masyado magastos yung kain ko. two hundred, dalawang kain. Medyo Hindi ko gusto yun. Sayang yung two hundred. Kung sa bahay, di ba? Yung three hundred namin kasi pwede na yung pagkain eh. Pang-ulam ba? Ang sarap na ng ulam mo, no, isda, gulay. Pero okay lang. Ah, learning experience talaga lahat. Lahat na nangyayari sa atin, learning experience. And, uh, ayun, sana one day, ah, maayos natin yung ano. Ay, ang sarap, sarap bumiyahe. Nakaka-addict na akong bumiyahe. Pero hindi pwede, kailangan meron tayong ano. Kailangan meron tayong tag dito. Ano pa rin, yung trabaho. Iba pa rin may trabaho, guys, na inaasahan ka. Kahit sabihin mo malaki yung kinikita, minsan kasi yung maiuwi mo hindi ganun lagi eh. Kasi baka mamaya, depende na lang sa sipag mo talaga. Eh yung sa akin kasi na-addict na talaga akong bumiyahe. Eh paano pagka mga isang taon na, di ba? Hindi ko rin masasabi. Pero all in all, all goods, all goods, all goods ako sa kinikita ko na pang extra. Nakakaano, makakabili na naman kami ng bigas na ito. So, titipid na naman namin yung pera namin and makakabawas na rin kami sa utang. Bawas sa utang yun, syempre, di ba? Kano rin yun. Kahit maka fifteen mil lang ako sa isang buwan or, oh, fifteen mil. Pwede na sa akin yung fifteen mil sa isang buwan. fifteen mil sa Lalamove, panis. Okay yun, di ba? Hala, ayos na pala dito. Ah, meron na. Pinapaano na pala yung mga ano dito. Wow, good job to si ano. Lalim. Putang ina yan. Lalim. <laughs> Lalim nun. So, pinapadaan na yung mga kotse dito. Oh. Ayun oh. Daanan na talaga siya.
Ayan pala, sa mga nanonood sa akin na nakasasakyan, passable na tong ano, yung Mindanao Avenue Extension. Passable na siya. Ayan, dito na natin talaga <laughs> tatapusin yung vlog natin mga kailaw. Ah, sana magustuhan niyo yung ano, yung naging biyahe natin ngayon. At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe lang kayo. I-hit ang notification bell button para lagi kayong updated sa lahat ng uh, upload natin. Yun. Hanggang sa, at ano pa ba? Kung di pa kayo nakasubscribe, uh, subscribe kayo mga paps. Yan. Sige, hanggang dito na lang mga kailaw. Bye-bye!